Guys, na asintadahan na po to guys. Sa pa hindi pa nakakaalam dyan guys kung anong diskarte sa asintada. Kailangan guys, kung mag-asintada kayo ng katulad nito, huwag niyo punuin. Kasi pagkabukas kasi dugtungan guys, pasok pa rin yung halo doon. Yan, matibay talaga yan guys kapag ano, kapag hindi siya puno. Kasi yung halo doon, papasok doon, matibay talaga. Kaysa mga ganito guys, yung mga ganito, puno. Ayan. Kasi maaari kasi siya dito guys, dugtong lang baga. Kapag itulong, tulak, tumba siya. Kaya hindi pa nakakalam dyan, ito ang tamang proseso. Ayan. Walang laman. Kalahati niyang laman guys. Kailangan lang talaga siyang kalahati o walang laman. Kasi matibay kasi pasok yon ang palaman doon pagkabukasan. Ayan. Ayan guys. God bless guys. Salamat. Hindi ka.